Nakaligtas man ang lolo nga nitong si Tera, tuwang-tuwa siya sa nangyari. Subalit hanggang doon lang pala ang kanyang tuwa, sapagkat ang uh, tauhan nga nitong si Emil at itong si Emil nga ay ayaw talagang tumigil, talagang inuusisa ang kanyang lolo at pinagbintangan pa ito na isang drug pusher at gusto pa nitong ikulong. Humarang man itong si Tera ay napapahamak lamang siya, kaya naman ang kanyang lolo ay nag-volunteer na nga para wala nang madamay at ayaw din ng kanyang lolo na masaktan itong si Tera. Hindi matanggap ni Tera at ng kanyang inang si Mona, kaya hanggang maging doon sa kulungan si Tera.
Nagwawala.
Subalit napapahamak lang sila, maging ang kanyang lolo ay nasaktan na nga ng husto dahil naka-wheelchair ito, ngunit pilit itong ipinapatayo dahil bawal ang wheelchair sa loob. Nasaktan ng husto itong si Tera. Napaluha na lamang siya habang pinagmamasdan ang kanyang lolo. Kaawa-awa ang matanda. Tingin niya ay hindi nararapat, lalong-lalo na at walang kasalanan ang kanyang lolo. Tanong niya sa kanyang isipan, bakit ganoon itong klaseng tao ito at bakit pinaparusahan ang walang kasalanan? Walang mahingahan itong si Tera ng sama ng loob kundi itong kaibigan niya, hanggang sa naisip niya na hindi siya papayag na magsawalang kibo na lamang at ang masasama ay patuloy na gumagawa ng kasalanan. Batid niyang hindi naman siya ganoon kasama at sa nakikita niya ay kaya niyang lumaban. Kaya naisip niya na kung hindi man na makakabawi kay Emil, gagawa na lamang siya ng kabutihan at poprotektahan niya ang mga tao sa abot ng kanyang makakaya. Magsisimula na ang kanyang misyon kung saan ipagtatanggol niya ang mga naapi. Magsisimula na ngang matutupad ang kanyang hinihiling noon na sana balang araw ay maging isang siyang ganap na superhero. Ginamit ni Tera ang kanyang kakayahan. Nakikipaglaban siya sa mga barumbado, lalong-lalo na sa mga tauhan nga nito ang si Emil. Gusto niyang masampulan, gusto niyang makaganti at maipaghiganti ang kalagayan ng kanyang lolo. Tanging ito lamang ang uh, kaya niyang gawin.
Ngunit.
Ngunit sa kabila ng kanyang ginawa, hindi siya nagpapakilala ng lubos. Tinakpan niya ang kanyang mukha, alang-alang na rin sa kanyang identity at alang-alang na rin sa kanyang seguridad. Gusto na lang niyang maging misteryosong superhero nang sa ganun ay may ambag naman siya sa lipunan.